Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Ayan.
Ah, si kuya mo.
Welcome back po pa sa aking YouTube channel, Rhoda Mix Vlog.
Punta mo nga.
And ngayong araw na po ay uh, may pupuntahan po tayo na isang uh, uh, kailangan daw ng tulong.
Magdaan kita ka. Punta mo doon. Kain pala dyan.
Yan, may nag-refer po sa atin isang concerned citizen. So dadalawin po natin at titingnan natin kung ano ba yung ating maitutulong. Sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, paki-like, share, comment, and subscribe, and pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video. Paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page, Rhoda Mix Vlog. Huwag po natin kalimutan suportahan kay Val Santos Matubang at Edna Vlog, Kalingap Rab at lahat po ng Kalingap Partners. So tara po, samahan niyo po kami mga Kalingap. Maputik, kaya tayo ay nakabutchos. Ayan. Mabuti na lang po at pinahiram ako ng uh, bota yung uh, nag-repair sa akin. Sabi niya ay maputik nga daw po. Ito po yung bahay nila.
Opo.
Opo, ito.
Ito po.
Yan po yung ano niyan.
Yan po yung pang ano po yan, anak. Nasaan po pala yung mga magulang nila?
Wala po yung magulang na.
Nasaan po?
Para pong pinababayan di.
Nasa Maynila daw po.
Ay.
Pero nakakausap po siya.
Opo.
Nakausap naman po. Ay, ito po, nakausap ito.
So, yan po pala no, yung ano, tapos
Ilan taon na po yan? Wait.
Ah, disisiti na po yan.
bitin daw po.
Bitin.
Ipakipatay lang ano mo.
Opo.
May magandang umaga po. Magandang umaga sa'yo.
Yan po. Totoy.
Pwede kitang ano, i-video. Okay lang sa'yo, naka-video tayo. Okay lang?
Yan po ang bahay nila. Tapos po, dito po lang sila natutulog. Oh.
Wait lang kuya.
Ganyan.
Pan Ayan, so dito po tayo. Ito po yung bahay nila. Mga kalingap po. Ikaw ay, anong pangalan mo?
Mark po.
Ha?
Mark.
Mark. Ilang taon ka na?
eighteen.
eighteen. May sakit ka? Anong sakit mo?
Ito po sa ulo. Lagi mo nanakit.
Nasakit ang ulo mo? Anong umpisa ng ano? Sakit mo na yan?
Sabi mo, Totoy.
Bakit? Bakit sumakit ang ulo mo?
May ano po ulit, may bukol.
Nakapagpa-check up ka na?
Ano po?
Anong diagnose ng ano, doktor?
Hindi ko na po, hindi po ako nakakabalik sa doktor. Pinakabalik po kami. Kaya di, pabida po ng wala yung sakit.
Hmm.
Hindi ko po nakakabalik.
Pero lumalaki yung bukol.
Nagliit na po.
Ah, nagliit na.
Napisa po yan.
Parang ano siya, pigsa?
Oo. Mga na po laman.
Ay, pero okay naman at napisa, no? Nasaan ang mga magulang mo?
Mga sa Manila po.
Pareho?
Hmm.
Sinusuportahan naman kayo dito?
Oo. May mama, mama lang po.
Mama mo. Mga magkano yung ano pinapadala nila sa'yo?
Mga seven hundred lang po. Ganun po kataas.
seven hundred? Sa loob ng
Isang linggo.
nag-aaral ka? Yung mga kapatid mo.
Tigil po. Yung tatlo pa nag-aaral.
Anong grade mo dapat?
Grade twelve lang po dapat.
Ha?
Grade twelve.
Grade twelve ka na dapat.
Oo, kung nag-aaral po.
Anong grade ka tumigil?
Grade seven po.
Simula grade seven, di ka na pumasok. Bakit?
Hindi na po kaya po.
Yung mga kapatid mo, anong mga grade na?
Yung isa po ay sumunod pa sa aking grade ten. Tapos yung pangatlo po grade eight. Yung isa naman po grade four.
Lahat sila nag-aaral pa, no? Grade ten, grade eight, at saka grade four.
Grade four po.
Ikaw ang panganay. Nung wala ka pang sakit, nagtatrabaho ka ba para sa kanila?
Hmm.
Anong trabaho mo dati?
Nagtutulong po ako sa Danao kay Lolo.
Hmm.
Tapos pag kakatalok po, uling-uling.
Nag-uuling ka din dati?
Oo. Tapos pare extra po dyan sa sentro ng pagbubuhat ng buhangin.
Ay, grabe. Mabigat yung trabaho mo dati, yung pagbubuhat ng buhangin, ano?
Hmm. Doon po ako nagkabukol dito sa balikat.
Ah, may bukol din yung balikat mo.
Ito.
Pero naigalaw mo.
Gagalaw po yan.
Naipa-check up mo na yan.
Hmm.
Anong sabi ng doktor dyan?
Wala naman na pong ano, problema. Wala na pong bali. Walang bukol lang po.
Matatanggal naman daw.
Hmm. Nagliit na po yan.
Mm.
Na napaliit na po yan. Malaki po yan dati.
Ilang buwan na yung ano, nararamdaman mo?
Yung sa ulo ko po.
Mm.
Tatlong buwan na po.
Pero pumutok naman na siya.
Hmm.
Hindi na siya gaano ngayong nasakit. Ang kailangan lang ay may pa-check up uli.
Hmm.
Saan ka nagpapa-check up?
Diyan po sa labo.
Doon sa ospital.
Anong sabi ba ng doktor doon sa unang check-up mo? Niresitahan ka lang ng gamot
Oo.
para pumutok siya, ganun. Or pampakalma lang.
Pampawala po ng sakit daw po yun.
Mm, pampakalma.
Tapos pag di daw po nawala, bumalik daw po dun. Eh, di po nakakabalik at wala pong pera. Pagpabilin, pambiling gamot.
Ang check-up naman libre, di ba?
Awang ko.
Kasi public yun.
Hmm.
Public hospital. So, libre yung check-up. Gamot lang ang bibilhin. Ayan.
Hindi po nakakabalik at wala po pambiling gamot.
Kayo-kayo lang ditong magkakapatid.
Opo.
Hindi ka naman nilalagnat. Ito po yung bahay nila mga kalingap po. Sila-sila lang na magkakapatid dito. Ay, wala naman pala tong ano. Wala palang sahig.
May side po may ano na eh, naralitat.
Yan po yan sila natulog.
Dito sila natutulog.
Opo, nalatag lang sila ng ano, ay lupa yan. Tapos na latag. Po sila natulog.
Wala. Doon ay wala mang sahig, oh.
Opo. Kaya dito po sila nagluluto, dito ang kusina nila. Kaya nga po sabi ko, nakakaawa naman sila.
Dito po sila nagluluto. Ayan po yung kanilang ano, bahay. Saan po ang mga kapatid ito?
Nandito po yung, ito po ang pinakabunso ma'am.
Saan po?
Ito isang ito.
Ayan.
Ay, yung babae yung
Tapos, yun po yung pangatlo.
ito.
Anong grade mo na, be? Nag-aaral ka. Tapos ito yung pangalawa. Anong grade mo na?
Grade ten.
ten. Nag-aaral ka din. Ayan. So, sila pong tatlo. Oh.
Ito, ito, ilang grade na yan?
Grade four.
Grade four na.
Mabuti naman at nag-aaral sila. Yun lang kuya nyo talaga ang hindi nag-aaral.
Yung kuya po niya, halos siyang sumano ng pamilya ay nagkasakit pa.
Ah. Si kuya mo dati ang nagtatrabaho para sa inyo.
Opo.
Nung magkasakit, sino na yung nagbibigay ng mga pang-allowance nyo?
Si mama po.
Nagpapadala naman si mama mo. Pero hindi regular.
Hindi.
Hindi. Minsan lang.
Anong trabaho ng mama mo sa Manila?
Wala pa.
Ah.
Nandun lang po siya sa kapatid niya.
Ah, kaya hindi rin nakakapagpadala kasi wala mang trabaho.
Papakatulong yata yung nanay mo, wala naman sa kapatid. Sino bang kapatid doon?
Nal Nalimutan ko po ang pangalan.
Nakakaano yung kalagayan nila. Ano po? Parang ang hirap kasi sila-sila lang.
Oo nga.
Tapos may sakit pa yung kapatid nila.
Opo, yan po kasi ang nung mawala daw po yung magulang niyan, yun ang sumalo ng sa kanilang magkakapatid ay sa kapag nagkasakit nga, ganyan ang nangyari.
Yan po ang yan po ang
Mabuti at nakakapag-aral pa yung tatlo.
Opo.
Kahit papano.
Tinutulong-tulungan naman po siguro nitong lolo na ano, pag wala silang pagkain.
Hmm. Grabe po yung bahay nila. Oh. Anong pwede kong ano, itulong sa inyo? Sa inyong magkakapatid, anong pwede kong itulong?
Hindi.
Papaayos lang po yung bahay.
Kaya po kung ano pong maitulong po ninyo. Kung ano po maibigay po ninyo.
mapay, mapagamot lang po mamaya. Ay, pagamot ko lang sana yung ano yan.
Maipagamot po.
Tapos mapanan man lang sila. Ng magandang mabago itong bahay-bahay nila.
Yan po yung kanilang lolo. Tay, may asawa ka pa po.
Tinutulong-tulungan. Meron pa po.
May anak ka pa rin pong binubuhay.
Ay, wala, lahat na po silang kwan, may pamilya na.
Ang anak mo po ay yung tatay nila.
Lal- lalaki.
Hindi po dito umuwi yung...
Ay, naging responsable pa yata po yun. Dahil, ewan ko naman, sila sila mag-asawa, parang hindi nagkakuan sila. Walang magandang komunikasyon. Kaya ito ang nangyari dito sa batang ito, halos ito ang naghahanap buhay nung walang sakit. Nung magkasakit po mamaya, kaya na yan, na pero niririndi niya yung ulo. Pa, pag matagal na siyang nakatayo kaya natungat, masakit daw mga ang ulo.
Ano po kayang naging dahilan nung ano niya?
Dahil lang po yan nung bukol dito nung pagtrabaho niya, ma'am. Nagkabukol siya dito eh.
Hmm.
Kaya para paggamot ko naman po pa, pahilot, ay di rin nangyayari. Baka ako napilayan, ay yan nirerindi niya halos di nakakatulog pag siya. Pag sumasakit,
Hindi ka naman nag-iisip ng malalim kaya nasakit ang ulo mo. Hindi naman. Hindi ka lang talaga makatulog.
naabot ng kwan.
Anong nararamdaman mo at nakikita mo si kuya na ganyan?
Yun o. Yun.
Hirap.
Nahihirapan ka rin.
Sino mo? Mamaya
Nakakaawa po yung mga kalagayan nila.
Pagpagay mabalbal yan lang.
Saan kayo ngayon kumukuha ng pagkain? Kay Lolo?
Oo. Kasi pinapadala po ni Mama, binibili po ng bigas.
Siyempre hindi naman kasya, ano, kasi nag-aaral yung tatlo.
Hmm. Tapos yung iba po pong baon po nila.
Kaya nga. Siguro, mapaano tayo ng check-up mo. Mapa-check up ulit tayo. Para maresitahan ka ng ano, gamot. Yan, yun lang muna yung ano, may tutulong ko sa inyo. Tayo saan magpapa-check up kung sakali?
Pwede po yata dito, ma'am, sa kwan. Kahit dito na lang sa malapit. Para na, ano, halimbawa, ma-confine siya.
Hindi man natin ipa-confine.
Ay, pwede po yan.
Kang ano, wala kang pain reliever na iniinom ngayon.
Wala po yan.
Dapat may pain reliever to ay. Kasi pag sumasakit, mahirap yun eh. Ilang taon ka na? Ikaw? fifteen. Si kuya ay eighteen.
eighteen.
Kawawa naman. Nangangayayat siya dahil dun sa nararamdaman niya. Nakakakain ka naman.
Kakain.
Kaya po.
Nakakain ka naman. Okay naman, magana naman. Ano yung ano mo, yung hindi ka lang makatulog?
Nakakatulog naman po.
Nakatulog ka naman.
Yun lang, pag dumating yung sakit niya, talagang kahit nakakain, natungo siya, pinapalipas yung sakit, saka siya uli kakain.
Parang hindi na nagbibigay.
Ilang buwan nang may sakit si kuya mo?
Ay, wala pa yata.
Simulang March yata yan.
March, April, May, June, July.
Mga isang taon na.
Ay, ano po, may pa yata nag-umpisa
Mga
Mag-isang taon na na.
sa
May? Tagal na pala.
Ayan.
Kaya na nga po yan, ang kapayat.
Kaya nga po, maganda daw ang katawan niyan, gumanya na siya.
February po yung nag-uumpisa pa lang po yan.
At napakasipag na bata.
Oh, napakasipag daw po niya nung ano.
Minsan.
Wait lang. Mag Yan.
Kasi wala nga siyang ano, cellphone. Wala silang cellphone.
Meron kakaayos.
Ay, may cellphone na.
Nanonood ka ng, nanonood kayo ng YouTube.
Bihira.
Bihira lang. Kilala nyo si Kuya Bal? Hindi rin. Si Kalingaprab, kilala nyo? Hindi rin. Kasi ang kabataan minsan ay iba naman ang gusto nyong panoorin, ano. Tsaka sila ay ano ay, ah, bihira ka magka-load.
Bihira po ako magka-load. Kakapaayos ko lang po ng cellphone.
Ano, paborito.
Mm.
Yung mga yung nag-iis.
Tawag dito ng bata.
Sa una pa kasi ang pinangyari.
Mm.
Meron po.
Kumain na kayo.
Ano po?
Meron.
Kumain na kayo. May bigas naman kayo.
Meron.
Meron. May bigas ako sa sasakyan. Sama, sama ka doon. Kunin mo. Maputik ay. Hindi ko binitbit. Yun muna yung maitutulong ko sa inyo, ha. Tapos magpa-schedule tayo ng check-up mo para
Kailan po ma'am kaya nang schedule natin at ang siya ma-prepare naman ng yung mga tiya ay matulungan na
pa-schedule natin.
schedule talaga pong araw.
Opo.
Kahit kay Alegre, kay Quinton, kay Josie.
Magkano po kaya ang check-up sa...
Lagay mo ng gitna is
Batang pagtingin na naman at masakit ang ulo.
Huwag kang malungkot. Ayan. Tingi.
Sakit po yan. Na, pag nasakit po yan, nagayan yan.
Ah.
Na ganyan po daw yan.
Ay, ganun.
Yun po.
Hmm, hindi siya nawawala.
Pag naaabot po yung sakit niya.
Hindi siya nawawala ng kating ko kasi nahihilo daw po siya.
Pangalan niya? Pangalan niya.
Ayan, sinusumpong daw po
birthday.
Kahit po
pala pag ganun.
Kaya pinanganak edad.
nagkakain yan, pag inabot daw yan ng sakit ng ulo na
Oo, ganyan yan.
Birthday, pangalan daw ba?
ganyan na yan.
Sama na nga ko yun.
Parang nakirot.
Ah.
Siya daw.
Kirot po yun.
Tanong mo.
Kawawa naman baga.
Pag, kahit nagkaganyan,
Gusto man yung makatulong din sa mga magulang.
yan gusto ko ma-recover niya eh. Nasa na?
Sige lang, laban lang, be.
Dali na ko yung pangalan ni kuya mo.
Bata ka pa.
Pangalan lang.
Pangalan.
Kayong apat.
Gagaling ka pa.
Kayo nga apat, pangalan ninyo.
Ah. Ito lang ipapa-check
Sunod-sunodin mo
Ah, ito lang
up.
ba?
isa.
Ito lang ipapa-check up.
Itong pa-check up lang.
Yan lang daw papacheck up, mahal ko.
I-schedule ko ng check up. I-schedule ko na lang po.
Yun po.
Naawa ako ay. Grabe, nakakaawa po. Bibigyan muna po natin sila ng paunang tulong, bigas. Tapos ipapa-schedule ko po ng check up.
Nasulat-sulat mo yan. Yung sa pangalan ni kuya mo yan?
Ayan. Pahingi akong pangalan, be. Pangalan ni kuya mo, tapos edad. Pahingi ako ng ano, be.
Yung edad.
Birthday niya.
Birthday.
Birthday, tapos Mark S.
Kinabi.
Chavez. Birthday, tapos edad.
Ay, mahal ko yung ano, papel mo.
Mm. Ito po.
Yung malaki-laki na mga anak ko,
Pag sinumpong ka, saglit lang naman. Tapos maya-maya okay na uli.
Hmm. Pag naya ko po nawala.
Pag nayuko ka, nawawala.
palilipasin.
Naawa ako. Hindi kaya sa brain.
Ilang taon na mahal ko yan?
Sa brain siguro.
eighteen na, eighteen.
Anong birthday niyan?
December
Anong birthday niya?
December twenty-eight.
twenty-eight po.
Ha?
December twenty-eight.
Kaka-birthday lang niya.
Kaya po.
December twenty-eight.
nineteen. nineteen.
Kil, kunin ko naman.
Motor kayo, kuya.
Three.
Hindi ba pwedeng ano, umuwi na lang dito si mama nyo para maalagaan kayo?
Yun nga po ang hinihiling ko doon sa ina niya umuwi. Ewan ko na pagka gusto, lalayas din agad. Sabi ko, ito nga maalagaan man lang. Ay, bagay ko po ay sasacrifice na namin mag-asawa yan. Kaya magkakon yan. Kung mga alagaan, halimbawa, maipaggamot po siya, pwede namang bantay-bantayan siya sa kwan.
Ay, nasumpong na naman yata, kaya na ganyan siya.
Kung po nasumpong po yan,
Maya't maya.
nagkakain nga po yung nakakabago makatapos ng pagkain, baka tatlong beses siya inaabot.
Be, ipainom mo to sa kanya, be. Timplahin mo.
Timpla mo maya-maya ng kwan.
Kasi ano, pag ininom niya yan, busog ang pakiramdam niya. So, magiging ano siya, marerelax siya.
Magandang herbal talaga.
Mm. Pero,
Basta pang gumanyan na yan, masakit nang masyado daw ulo niyan.
mm. Tapos ano, sama ka dun sa akin, bibig, may bibigay ako sa yung bigas dun sa ano, sa sasakyan. Ayan, yan po muna yung ating paunang tulong. And bibigyan po muna natin siya ng uh, herbal and bigas po. And papa-schedule po natin siya ng check-up para maresitahan siya ng pain reliever. Ano po? Ayan, may bigas po tayo dito mga kalingap. Ibibigay muna natin. Ayan, limang kilong bigas lang muna. Ayan.
Sige na po.
Anong pangalan mo?
Michael J. R. Chavez.
Michael?
Chavez.
Michael Jan. Tapos si kuya mo ay Mark. Okay, apat na magkakapatid na, no? Mga babata pa. At uh, wait lang, makuha ko ng herbal para ibigay muna natin kay kuya mo para lumakas yung katawan niya. Painom mo to kay kuya mo ha. Kasi hindi siya masyadong nakakakain ng kanin pag ininom niya yan.
Salamat pa.
Ah, uh,
Wala, masasabot na kami.
Maraming salamat po sa binigay niyo.
busog siya pag ininom niya yan. Tapos bibigyan ko siya ng herbal. Ito kuya, ito ay ano, para sa kirot niya. Wait lang, babawasan ko.
Nakirot po yan.
Hahawak daw ako na ipabigya.
Ako na po ang magpapainom sa kanya.
Isa lang man to.
Para sigurado makakainom.
Lilima na. Baon ko to kasi pag sumasakit ang ulo ko, umiinom ako nito.
Oo.
Bibigay ko na po dun sa apo mo. Lima. Pwede mo siyang...
Ako na po, ako na po magpapainom niyan. Para sigurado siyang makakainom.
Herbal lang po yan. Huwag po kayo matakot.
Oo.
Tapos ito po ay spirulina para to lumakas yung katawan niya. Pwede niyo pong isabay.
Pwede na rin po yung pisan dito.
Opo, diyan ko na nga po ilalagay at kailangan.
Sige na po, sige na.
Ito yung dinadala ko kasi huwag po kayo mag-alala sa herbal at uh,
Huwag na yung ano.
Ay, hindi. Hindi problema yan.
Ano?
Ayan, painumin niyo po ng tatlo or dalawang ano tableta. Kahit isabay niyo po yung capsule at saka yung tablet.
Yung, oo, opo, ma'am.
Is dalawang tablet po tapos isang capsule. Pagsabayin niyo na po. Kahit painumin niyo na po ngayon, kahit po wala laman ng tiyan, okay lang yan kasi herbal po yan.
Opo. Oh, sige po, sige.
Ayan.
Salamat po, Gulpi.
Salamat kay Lolo. Ayan.
Salamat na tutoy.
Maraming salamat po sa binigay niyo.
Ayan, welcome, welcome.
Kalingap Rhoda.
Kalingap.
Ayan, Rhoda Mix Vlog. Si kuya mo hindi masyadong nakakakain, kaya painom, pa, bigyan niyo po ng spirulina.
Bibigyan ko na po siya.
Opo. Tsaka painumin mo ng ano, kape para relax siya.
Ayun na. Tapos yung kape, may, may isa doon.
May isa pa doon?
Pakip mo lang, ipakape mo yan. Ay, may maintenance natin.
Opo. Mm-hmm. Okay.
Sige po, ma'am, Sabado. Asa,
Opo, sa Sabado po, hintayin ko po kayo sa dito. Salamat, tay! Yan yan lang muna, pasensya.
sige po.
Ah, babalik pa naman ako. Dadaan ako ngayon sa ospital para ipa-schedule siya para sa kanya namang pain reliever. Kasi kailangan niya ng pain reliever. Ano po? So, ayan. Thank you so much, tay. Bye-bye po muna.
Sige po.
Hello po, kilala po tayo dito.